Discussion and debate is confined to the holding of public rallies or debates.
Ang ika-21 ng Setyembre ay hindi lang isang simpleng araw sa kasaysayan. Isa itong sugat nagpapaalala sa araw na idineklara ang Batas Militar o Martial Law, kung kailan ginawang patakaran ng Estado ang korupsyon at panunupil. Hindi lang basta sumulpot ang korupsyon sa Pilipinas. Ito ay masusing pinlano, pinagtibay at ipinamana. Mula sa ama patungo sa anak, mula Marcos hanggang Marcos.
Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Preserve and defend its Constitution, execute its laws.
I have proclaimed martial law in accordance with the powers vested in the President by the Constitution of the Philippines.
Nang idineklara ni Ferdinand Marcos Sr. ang martial law noong 1972, hindi lang kapangyarihan ang kanyang sinentralisado kundi pati ang kayamanan ng bansa. Sa pamamagitan ng mga dekretong pabor sa sarili, monopolyo at mga kontratang pabor lamang sa mga kakampi at kamag-anak, itinayo niya ang empire ng crony capitalism. Mas mahalaga ang katapatan kaysa kakayahan. Dumaloy ang pera ng bayan sa kanyang mga crony at kakuntsaba, hindi sa taong bayan. Ayon sa PCGG, tinatayang nasa 5 hanggang 10 bilyong dolyar ang ninakaw ni na Marcos Sr. at ng kanyang mga kakuntsaba. Pagsapit ng 1986, lumobo ang utang ng bansa sa 26 na bilyong dolyar na naging mabigat na pasan ng mga sumunod na henerasyon. Tinawag ng World Bank ang Pilipinas na halimbawa ng sistematikong korupsyon. Ang Bataan Nuclear Power Plant ay ginastusan ng mahigit 2 bilyong dolyar, ngunit wala itong nagawa o naibigay na kahit isang watt ng kuryente. Hindi ito simpleng eskandalo. Ito ay korupsyon na ginawa bilang mismong patakaran ng gobyerno. Korupsyon na sinadyang idinisenyo at inihabi sa mismong sistema ng pamamahala sa gobyerno.
Bumagsak si Marcos Sr. sa pamamagitan ng People Power Revolution noong 1986 na may pangakong buwagin ang kanyang makina ng pandarambong. Ngunit ang totoo, nalason na ang buong byurokrasya. Paulit-ulit na ginamit ng sumunod na administrasyon ang parehong balangkas. Kickback sa mga proyekto ng infrastruktura, pork barrel na pinagtibay ng Kongreso, ghost employees at ghost deliveries, pagkakaluklok ng mga crony at mga kaalyado na kunwari ay reforma. Nasakdal si Estrada sa kasong plunder. Niyanig ng PDAF scam ang Kongreso, ngunit hindi kailanman nabuwag ang ugat ng korupsyon. Sa halip ay lalong kumalat ang kronyismo hanggang sa mga ahensya at LGU. At habang umaasa ang bayan ng hustisya, abala naman sa paghahanda ang mga Marcos sa kanilang pagbabalik. Noong dekada 90, muli silang nakapasok sa politika. Pagsapit ng 2010, nakabalik sila sa kapangyarihan at noong 2022, muling nasungkit ang pinakamataas na posisyon sa bansa.
Ang pagkakaisa ay naging adhikain ko dahil sa aking tapat na paniniwala na ang pagkakaisa ay ang unang hakbang upang tayo ay makaraos.
Nangako si Ferdinand Marcos Jr. ng pagkakaisa. Pero pagkakaisa para kanino? Sa likod ng kanyang mga ngiti at bilyong-bilyong confidential funds, sa likod ng mga islogan ay ang Maharlika Investment Fund kung saan bilyong-bilyong piso ng buwis ng taong bayan ang isinugal. Kasunod nito, ang kontrobersiya sa flood control projects. Bilyong-bilyon ang inilaan ngunit lubog pa rin sa baha ang Bulacan at Pampanga. Nitong taon lang ng 2025, ibinunyag ng COA ang 55 milyong piso na ghost projects na nakikita sa mga papel at dokumento ngunit walang nakitang tunay na implementasyon sa aktwal. Nalulunod ang mga tao sa baha habang nilalamon ng mga politiko at kontratista ang pondo. Sunod-sunod ang headlines, budget insertions na aabot sa daang-daang bilyon.
2025 budget is the most corrupt budget. Hanggang ngayon, wala akong narinig na denial man lang sa previous chairman o sa previous members ng committee.
Confidential at intelligence funds na walang malinaw na pagsisiyasat at pagsusuri. Bilyon na overpriced equipment at ghost projects. Maharlika Fund na pilit na isinulong kahit tutol dito ang mga ekonomista at mismong Bangko Sentral.
This is a strictly political move, not an economic move.
Kasi kapag gagalawin natin yung supply ng dolyar, ay paano tayo magbabayad ng ating mga pagkakautang mula sa ibang bansa, as well as yung mga ating inaangkat.
Mas mabuti yung matanong natin, ito ba ay importante?
Kung ang korupsyon ni Marcos Sr. ay nakasentro kasama ang kanyang mga kroni, ang kay Marcos Jr. naman ay laganap sa buong gobyerno mula sa ehekutibo, lehislatura hanggang byurokrasya.
Pag sumama ka doon sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Ni Speaker Romualdez.
Yes. Yung 777, hindi cash yun. Okay? Yun ay tupad na 7 million worth, AICS or AKAP 7 million worth, at guarantee letter 7 million worth. Yun yung kinonfirm ko na meron talaga. So,
Isn't that patronage politics? It is.
yes, it is. Pero, I mean, congressman ka, sasama ka, mabibiyayaan yung mga distrito mo.
Distrito mo.
Mula sa senior hanggang junior, mula sa ama hanggang sa anak, mga paraan lang ang nagbago. Mula crony capitalism tungo sa sistematikong institusyonalisadong pandarambong ng halos lahat ng ahensya ng gobyerno. Ang propaganda na nooy naririnig lang sa radyo at TV, ngayon ay nasa TikTok at Facebook na. Pare-parehas pa rin ang pundasyon. Ang korupsyon na hindi lang isang iskandalo, hindi lang isang pagkakamali, hindi aksidente kundi korupsyon bilang mismong institusyon. Binansagan si Bongbong Marcos bilang isang mahinang leader at walang sariling bigat sa politika na nakasandal lang sa kanyang apelyido. Ngunit dito nakatago ang panganib. Siya ang orihinal na nepo baby ng Philippine politics na hindi lang tagapagmana ng kapangyarihan kundi tagapagmana rin ng korupsyon. Kung ang ama ay eksperto sa cronyism na sinang-ayunan ng Estado, ang anak naman ay bihasa sa pandarambong na dumadaan sa byurokrasya. Bawat institusyon, ang mga departamento, ahensya, maging kongreso ay naging parte sa makinang pinapagalaw ng kasakiman.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Sa mahabang panahon, binalewala ng mga Pilipino ang korupsyon at itinuring na karaniwang eksena lang sa politika. Ngunit ang garapal at lantarang anyo nito ngayon ay kumakalampag na at muling gumigising sa bayan. Mas malinaw nang nakikita ng tao ang mga ugnayan. Mga paaralang walang silid at aklat, pamilyang lumulubog sa baha habang nawawala ang pondo, mga magsasakang nananatiling mahirap habang bilyon ang kinukurakot ng mga kontraktor, mga batang gutom at ospital na walang gamot. Ang lahat ng ito ay dahil sa bilyong-bilyong ninanakaw na pondo mula sa kaban ng bayan. Dito pumapasok ang RSR. Inuugnay namin ang kasaysayan sa kasalukuyan. Ibubunyag namin ang sistematikong korupsyon na ipinunla ni Marcos Sr. na ngayoy inaani ni Marcos Jr. Ang aming misyon, malinaw na maipaliwanag ang korupsyon at anomalya sa pamahalaan sa paraang maiintindihan ng karaniwang Pilipino. Tuklasin, himayin at ibunyag ang katotohanan sa likod ng mga balita at mga headlines at maningil ng pananagutan. Mapanagot ang mga tiwali kahit gaano pa kalakas ang kapit o pangalan. Mula Marcos hanggang Marcos, kung saan ang korupsyon ay hindi lang kinonsinte, kundi ito ay inukit bilang pamantayan, hinasa hanggang naging perpekto. Binago nito ang mga batas, sinakop ang mga institusyon, binaluktot ang demokrasya. Ang korupsyon ay naging kultura ng kapangyarihan, ipinamana na parang ari-arian, iningatan na parang kayamanan at ipinagtanggol gamit ang kasinungalingan.
Is this part ba of what you said earlier, Representative Quimbo, let's stick to the plan?
I do not recall saying the phrase, "stick to the plan." I ruled that we stick to our plan. We stick to our plan.
Ngayon, iisa pa rin ang lumalabas na mga pangalan, iisa pa rin ang gamit na playbook. Ang nagbago lang ay ang pamamaraan at kasangkapan. Ang tanong ay hindi na kung umiiral ba ang korupsyon sa pamahalaan. Ang tanong ngayon, hanggang kailan natin to titiisin? Dahil ang korupsyon ay hindi lang nasa Malacanang. Ito ay nasa bawat pisong ninanakaw mula sa mga classroom, sa bawat gamot at pagkaing hindi kayang bilhin ng isang pamilya. Mula martial law hanggang ghost projects, mula cronyism hanggang institutional na pandarambong, malinaw ang pinagmulan. Ang korupsyon ay namana mula puno hanggang bunga, mula ama hanggang anak, mula Marcos hanggang Marcos. At ang pasya ng taong bayan, tama na, sobra na.